Kabayan, pauwi ka ba ng bansang Pilipinas pero meron kang connecting flight sa bansang India at sa bansang Bangkok? Narito ang karagdagang kaalaman para hindi kayo magkaproblema sa bansang inyong dadaanan. Kung halimbawa po meron kayong connecting flight sa bansang India at lagpas po ito ng 24 hours at kailangan nyo pong lumabas ng immigration at i-check-in nyo po ulit ang inyong mga maleta, kailangan nyo po ng transit visa. Kung halimbawa po meron kayong connecting flight sa bansang India at hindi nyo na po kailangan i-recheck-in ang inyong mga maleta at hindi na kayo lalabas sa immigration, ibig sabihin po nun lilipat lamang po kayo ng gate at hindi nyo na po kailangan ng transit visa. Para naman po sa may mga connecting flight sa bansang Bangkok, kailangan po natin dyan ng declaration form. Visit nyo lamang po ang kanilang website, tdac.immigration.go.th. Huwag po kayong mag-alala kung connecting flight po kayo sa bansang Thailand kasi pagbaba nyo po ng eroplano, meron pong airport security doon na nagtatanong kung saan po ang destination nyo. Paalala ko rin po sa may mga connecting flight, huwag muna pong mamamasyal kung hindi pa po kumpleto ang inyong mga boarding pass para hindi po kayo maiwan ng eroplano. Ugalihin din po nating i-double check ang ating mga plane ticket kung tayo po ba ay lilipat lamang ng ibang gate o kailangan pa nating lumabas ng immigration para i-check in ang ating mga maleta. Kabayan, huwag kang mahiyang magtanong sa mga airport security dahil ang pagtatanong dito natin naiiwasan kung ano ang problema. Ako po ang inyong lingkod, Joancy Fernandez po, isang OFW advocate.